Three, two,
Tinanong ko, yung ikalawang kronika, trenta y sais talatang nuwebe. Alam ni Pastor. Tinanong ko kung kailan nagpasimula maghari si Joachim. Sa ikalawang kronika, trenta y sais talatang nuwebe, walo. Doon naman, parehong parehong pangyayari siya rin ang tinutukoy kung kailan siya nagpasimula maghari. Sinagot ni Pastor, labing walo. Sabi ko, alin yan ang totoo? Yung daw labing walo, hindi walo. O di, kunin na natin yung talatang yung dapat sa Biblia. Yung isa. Hindi ba? Nagtanong na naman ako. No po, sa ikalawang Samuel G. talatang labing walo, ilan ang pinatay ni David? Na, na tao. No po, sabi niya, sabi dito sa ikalawang Samuel G. talatang labing walo, pitundaan na tao. Pagdating doon sa, ikalaw, sa unang kronika naman, labing nine, talatang labing walo, pitong libo, sinagot ako ni Pastor mismo, alam niya. Tanong, alin dito, pitundaan o pitong libo? Parehong pangyayari, pareho ng sentence, iba ng numero. Ah, marahil, nakalimot yung Espiritu ng Diyos na nagpahayag doon sa ikalawang kronika o unang kronika. Nakalimutan niya na nasabi niya pala doon sa sumulat ng ikalawang Samuel ten eighteen na dapat pitong daan. Tapos nakalimutan siya, nakalimutan ng Espiritu Santo ko, no? Siguro baka yung Espiritu nung ikalawang kronika, ay yung unang kronika, sumulat ito, dumating sa kanyang Espiritu, ay yung Espiritu dumating ay may amnesia, nasabi pitong libo. Pagka ganun pa lang, parehong talata, meron pa talagang amnesia. Bakit? Sabi doon sa ikalawang Samuel ten eighteen, apat na pung libong mga kabayo ang pinatay ni David. Pagdating naman doon sa unang kronika, the same, the same verses na nagbabanggit ng amnesia, sinabi naman dito, parehong apat na pung libo, ngunit hindi mga kabayo, naglalakad. Iba naman yung paglalakad at saka yung pagkakabayo, na amnesia pa rin yung Espiritu ng Diyos dito. Na nagpahayag sa mga propetang sumulat nito. Abay, yan ay napakalinaw na contradiction na. Abay, pag hindi mo pa nakita yan, ay isa ka ng bulag yan. Simple-simple. Tapos sasabihin mo, yan ay salita ng Diyos. Iuugnay mo sa Diyos ang bagay na ganyan. Hindi marunong ng bilang. Hindi niya ma-distinguish kung nangangabayo o naglalakad.
Ay, grabe. See? Grabe yan. Grabe ang mga magulang at mga kapatid. See? Iyan ang batayan para malaman natin kung yan ay salita ng Diyos. Sa isang simpleng bagay, mga magulang at mga kapatid, sa numero ay malinaw ano ngayon ang garantiya natin na ang bawat talata natin sa Biblia ay salita ng Diyos. Kung sa simpleng-simpleng bagay ay nagkakamali ang mga sumulat ng Biblia, papaano ba ang mga mahahabang bagay ng patungkol sa kaligtasan ng Diyos?